Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Ano ito na naman muli ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay, meron po ako nasagap dito sa YouTube tungkol po kay Brother Eddie Villanueva, ang founder ng Jesus is Lord. Ano po, pakikinggan natin yung kanyang pahayag. Actually, wala talagang lumalabas na mga pahayag ito eh, nung samantalang ang dala-dala niya, CIBAC eh, yung CIBAC eh, against corruption yun eh. Pakinggan natin yung pangangatwiran niya. Ano po? Yung pangangatwiran niya, wala tayong ano rito ah. Wala tayong personalan. Eh, kung ano lang po yung maririnig natin at iano natin sa Bible, ano, ikakapit natin sa Bible, ano. Sige po, ano. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
VP Duterte. Ano po yung dahilan?
Very simple. Alam mo ang hinihingi ng Constitution eh. Ang Constitution is very clear. Kapag nagkaroon ng impeachment, ang buong Senado will be converted into impeachment court. At bilang impeachment court, lahat ng senador, judges. Eh, anak ko eh, senador. Pag ako'y kumampi sa proseso, masisira yung kanyang pagiging judge. Bilang judge, kailangan impartial ang kanyang evaluation strictly on truth, justice, and righteousness. Yan ang prinsipyo tinuturo natin sa lahat ng tao, lalo na sa mga naniniwala sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Hindi po pwedeng maging bias ako eh. Pag ako'y kumampi sa isang politiko o kumontra, tapos yung impeachment court, Senado, di maapektuhan yung desisyon ng anak ko. Ganun lang kasimple. Magiging judge ang anak ni Joel, Senator Joel, isa sa magiging judges, hindi dapat na <laughs> maapektuhan ng aking desisyon. Gusto ko yung absolute truth ang magwagi.
Ano sa tingin niyo yung kahinatnan itong trial kay VP Duterte?
Kahinatnan, hindi ko kayang pangunahan yung Senado. Ang Senado mayroong independent-minded yata
Safe, ano?
yung branch na yan ng Kongreso, no? Kaya mahirap mag-speculate. Ang paniniwala ko, maghahari sa kanila yung kanilang
Talagang siya ng Diyos eh.
Yan po ay interview ng Channel 5 <clears throat> kay CIBAC Representative Eduardo Villanueva. Yung CIBAC po, Citizen Ano ba yan? Ano ang ibig sabihin ng lahat ng CIBAC? Basta against corruption. Yan. Yan ang kanilang ipinaglalaban, against corruption. Ngayon, ito po pala, kaya hindi sa pumirma, dahil magiging husgado nga naman ang Senado at ang anak niya nandun. Ang ibig ko sabihin dito, simple lang. Gusto niya pala yung truth eh. Oh,
Bakit di siya
bakit hindi siya pumirma? Sumama siya sa Kongreso upang malaman ang katotohanan. Naalala niyo po ba? Nagrally ang Iglesia ni Cristo na tatag ni Yumaong Felix Manalo Isagon. Ayaw nila ng impeachment. Binara sila ni Johnny Enrile, si Manong Johnny. Ang sabi niya sa Iglesia ni Cristo, ang impeachment ay parahan upang tanggalin ang isang impeachable official. Yun lang po yun. Remove from the office. Walang kaso yun. Hindi siya makukulong. Wala siyang criminal record. I-remove, sabi ni Johnny, ni Manong Johnny Enrile. Ngayon punta tayo dito kay CIBAC Party List Eduardo Villanueva, ang tatay ni Joel Villanueva. Ngayon si Joel Villanueva, sikat na sikat! Saan sa sikat? Flood control. Yan. Kaya ngayon, ang bagong pangalan niya, dati, alam niyo po, isa siya sa mga tinawag ni Father Villanueva na Judas ay mga balasubas. Isa si Senator Joel Flavie Villanueva. Pari po yun, nagmimisa. Yung mga senador ng 19 Congress na ayaw sa impeachment. Okay. Nang pumasok po ang 20 Congress, ano na ngayon ang pangalan ni Senator Joel? Oh. Yung Joel, pinalitan nilang Udas. Udas is Lord. Yung pangalan ng simbahan na tatag ng kanyang sibak na ama. Lumobo na lumobo po ang pagsisinungaling niya hanggang sa binuking na siya ni Alcantara. Na si Joel, siya pala yung nangungulit kay Alcantara.
Oh. Kaya ngayon, ang pangalan na niya ay ano? Joel is lying. Alam niyo po kung ikaw ay totoong makadiyos, kung ang anak mo ay senador at ikaw ay kongresista at ang adikain mo to fight against corruption, ba't hindi ka sasama sa marami? Ba't di mo gamitin ang utak mo? May sariling utak yung anak mo. Bahala siya sa buhay niya. Kung ano ang kanyang pipiliin, remove or not remove Sara Duterte. Ang pinag-uusapan ikaw. Asan yung kredibilidad mo ngayon na kunwari si Bakan pinopromote mo, pero ayaw mo naman pumirma? Ito po ang puntong interview ng Channel 5 sa kanya. Ba't hindi siya pumirma? Kasi daw po magiging, alam niyo na, mapakatwiran pero wala sa katwiran eh. Yung kanyang mga katwiran, wala sa lugar. Habang pinakikinggan ko po siya, wala. Wala. Pakinggan natin siyang muli, ano? <clears throat> Si Back Representative Eduardo Villanueva. Ito po si Brother Eddie kung tawagin ng Jesus is Lord ng Bocaue, Bulacan. Okay? Ito po.
I believe po hindi po kayo pumirma sa impeachment kay VP Duterte. Ano po yung dahilan?
Very simple. Alam ko ang hinihingi ng Constitution eh. Ang Constitution is very clear. Kapag nagkaroon ng impeachment, ang buong Senado will be converted into impeachment court. At bilang impeachment court, lahat ng senador, judges. Eh, anak ko eh, senador. Pag ako'y kumampi sa proseso, masisira yung kanyang pagiging judge. Bilang judge,
Magkakakontra.
Sabi niya po, binanggit niya yung konstitusyon. Ano ba ang hinihingi ng konstitusyon? Remove or not remove? Eh, meron pong dahilan eh. Halos 100% pumirma. Ilan lang yung hindi pumirma. Kasi nga po, yung mga dokumento, nakita nila, saan ka nakakita? Yung mga recipient, hindi sila taong buhay. Wala silang record na sabi ng PSA. Nasaan yung 125 million na kinuha ng sekretary ni Sara sa mismong bangko at binigay kay La Chica, Colonel La Chica? Nasaan yung pera na yon? Nakalagay sa apat na bag. 125 million. E ano pa yung mga kaso niya pa sa DepEd?
Na ngayon nilutang ni Deputy Secretary, yung dati senador, si ano, ni Angara. O, yung confidential fund pa. Kaya milyon-milyon po ang tinatanong na pera na ayaw sagutin ni Sara. Kaya yung Kongreso na kinabibilangan nitong CIBAC Party List ni Ginoong Eddie Villanueva ay nagsipirmahan sila. Ilan lang yung hindi pumirma eh. Ito sana ginawa na lang nito si Mr. Villanueva, nag-abstain na lang. Hindi eh. Ang iniisip niya, magiging korte yung Senado at senador yung anak niya. Eh bakit? May sariling utak yun.
Baka magkakontrahan sila ng ano.
Isang sinungaling yung anak niya eh. Ay ano, lumobo na lahat ang kasinungalingan niya eh. O, nung minsan meron akong napanood, ewan ko kung napanood nito. Ang sinasabi niya sa kanyang speech, tatapusin ko na lang ang aking termino at hindi na ako sasali huli sa politika. Ang nasa isip ko, nung nabasa ko yun, baka naman siguro nasabihan nitong tatay na si Bak. Anak, sibakin ka na lang. Umalis ka na lang dyan, ha? Kanya siguro. Wala na, durog na eh. Ang masakit yung mga miyembro nila. Pati miyembro nadadamay. O, kapag meron ka nakitang miyembro ng GIL, ano sasabihin ng ibang tao? O, yung leader ninyo, oh, sinungaling. Eh kasi nangyayari ngayon, lumilitaw ngayon ng katotohanan eh. Alas daw siya kilalang engineer. Pamukat-mukat niya, siya pala nagpakilala nung nagbibigay siya ng ahik. Ipinakilala niya si Alcantara. Engineer Alcantara ng Bulacan. Na ngayon meron naman lumitaw kasama sa motorcade. At sinabi ng Alcantara, yang si Joel is lying ay nangungulit para ano pa ba ang kulang, kulang, kulang? Pera na naman. Oh, isipin niyo po yan. Kaya ito po, ang sabi ni Mr. Villanueva, yun naniniwala sa Diyos. Sa tingin niyo ba naniniwala sa Diyos ito? O tuloy natin.
Kailangan impartial ang kanyang evaluation, strictly on truth, justice, and righteousness. Yan ang prinsipyo tinuturo natin sa lahat ng tao, lalo na sa mga naniniwala sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Hindi po pwedeng maging bias ako eh. Pag ako'y kumampi sa isang politiko o kumontra, tapos yung impeachment court, Senado, di maapektuhan yung decision ng anak ko. Ganun lang kasimple. Magiging judge ang anak kong Joel, Senator Joel, isa sa magiging judges, hindi dapat na <laughs> maapektuhan ng aking desisyon.
Kailangan niyang malaman kung anong desisyon ng anak niya.
Gusto ko yung absolute truth ang magwagi.
Ano po tingin niyo yung kahinatnan nitong trial kay VP Duterte?
Kahinatnan, hindi ko kayang pangunahan yung Senado. Ang Senado merong independent-minded yata <laughs> yung branch na yan ng Kongreso, no? Kaya mahirap mag-speculate. Ang paniniwala ko, mag-aari sa kanila yung kanilang
Hindi sa pagiging bias, kung ano yung nilalaman ng puso mo, alam mo tama.
So maliwanag, naniniwala sa Diyos. Ang gusto ng Diyos, totoo. Eh ayaw magsalita ni Sara. Anong gusto ni Sara? Eh di baligtad ng totoo, kasinungalingan. Dapat ikaw, pastor ka pa man din ng simbahan mo. Nagtuturo ka pa naman tungkol sa Biblia. O, ginagamit mo pa yung pangalan ng Diyos na itinuturo namin. Pero ang gusto mo, yung gusto mo. Wala naman kaming ano dyan, problema eh. May sarili kang kaisipan. Meron kami kaisipan. Kanya lang, bakit yung kaisipan ng anak mo, sinasakop mo? Pabayaan mo siya. Oh. Basta sibak ang dala mo against corruption, milyon-milyon na nga ang pera yung pinag-uusapan eh. Eh sige, 125 million pa lang. Hindi lang naman yun, ang dami pa eh.
Bilyon.
Oh, naalala mo ba yung 125 million? O saan nilagay yon? Yan. Sana nag-abstain ka na lang. Oh. Talagang gano'n eh. Ayan. Ngayon, anong nangyayari ngayon sa inyo? Ayun. Narinig ko po si yung anak niya, si Joel. Tatapusin ko na lang ang aking termino, hindi na ako sasawsaw sa politika. Wala na eh. Kahit gusto mo pa sumawsaw, hindi na kayo mananalo sa susunod. Ya, atulan na kayo ng tao eh. Mismo, baka doon lang sa Bocaue lang, baka hindi ka manalong kapitan doon eh. O Mr. Villanueva, Joel.
Oh. Yan nga malaking problema. At magaling talaga ang Diyos. Bakit? Nagpadala siya ng bagyo. Naglubugan. E di nabulgar ngayon ang inyong mga hu, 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 hu. Sana kung 10 piso, 20 peso lang. Hindi. Kaya sabi ni General Torre, napakinggan ko lang kanina. Kanina, kanina, kanina lang. Huwag niyo akong kahawahan, sabi niya sa mga supporter niya. Ang kahawahan ninyo, yung <laughs> binaha, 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 Magamang Villanueva. Oh. Tignan natin ang Biblia. Ano ba ang gusto ng Diyos? Truth or hindi? Basa tayo. Dito po sa 1:8:43. Bakit di ninyo maunawaan ang sinasabi ko? Hindi ba't ito'y dahil ayaw ninyong tanggapin ang tinuturo ko? Ano bang tinuturo ni Jesus? Punta tayo sa verse 45. Ayaw ninyong maniwala sa akin sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Oh. Anong tinuturo ni Jesus? Katotohanan. Yan din ang binanggit ni Ginoong Villanueva eh. Yung katotohanan eh. Yung may ano sa Diyos? Naniniwala sa Diyos? Ang impeachment po, para tanggalin mo ang mga impeachable official na gumagawa ng kagaya ni Sara. Wala siyang kaso, tatanggalin siya sa posisyon. Kaya ang gusto ng Kongreso at Senado, magpunta ka, sumumpa ka, at sabihin mo saan mo dinala yung pera. Yun lang ang gusto eh. At yun din ang gusto ng taong bayan. Oh. Hindi ba? Sayang naman po, ano? Naturingan kayong reliyosong tao. Parang Iglesia ni Cristo, ang GIL. Kanino panig? Eh di natural, isa lang pinapanigan. Ang mga Duterte ako, yan ang ano ko sa kanila eh. Ang Iglesia ni Cristo, nagrarally pa.
Para mawag matanggal si Sara sa pagiging ano, wag ma-remove. Ito rin si Mr. Villanueva, si baka ayaw niya rin kasi hindi siya pumirma eh. Yung lahat na pumirma doon, yun ang gusto nila ma-remove. Pero siya hindi siya pumirma. Ibig sabihin, ayaw niya rin ma-remove. Eh, yung pumirma ka lang, bahala na Senado kung tatanggalin o hindi. Eh, total naman, sabi nga ni Inday Sara, nagsimba sa kanila sa Davao, na lumabas, in-interview ng media, anong sabi niya? Yung 19 na senador, tanggapin nyo, irespeto nyo, igalang nyo yung kanilang desisyon. Anong desisyon? Wala nang impeachment. Oh. Eh, di ko pumirma si Villanueva matanda. Eh, di, lusot siya. Tapos sabi niya, wala daw siya kinakampiyan politiko. Wala kang kinakampiyan eh. Diyan pala, pinakita mo na may kinampiyan ka na eh. Anong hinihingi ng konstitusyon? Ang isang kagaya ni Sara dapat ma-remove. Pero hindi mo ginawa ang iyong tungkulin. Bilang, ginamit mo pa yung konstitusyon eh. Kaya sabi nga ni Johnny Enrile, ni Manong Johnny ng Cagayan, to remove. Oh. Eh, total, eh, di sana nakapirma ka. Ang desisyon naman ng anak mo, patulugin na lang, patayin na lang impeachment. Eh, di, swelto ka pa. Hindi ganito. Wala, magama nga kayo. O, ayan o. Ayan, sikat na sikat ang inyong pamilya. Ano sabi ni General Torre? Mahawa kayo. Huwag niyo akong kahawaan. Ang kahawaan ninyo yung ano? Ano? <laughs> Yung lumubog, mga tao. Nang dahil sa baha. Bakit? Uy, ang korupsyon yan. Eh, ba't hindi ka magsalita ngayon, Mr. Villanueva, sibak? Kanya lang ang titirahin mo, ang anak mo. Kaya kumanta na yung Alcantara, oh. Kumanta na. Siyempre, maiipit siya eh. Eh, may promotion pala yon. Ipopromote dapat yung Alcantara. Siyempre, naiipit siya. Anong gagawin niya? <laughs> Iyan po ang inyong sasapitin niya sa eleksyon na susunod. Ewan ko kung meron pa rin maniniwala sa inyo. Meron pa lang maniniwala sa sibak. Baka yun na lang miyembro nyo. Ewan ko yung mga miyembro nyo. Baka yung iba dyan, nagsiyalisan na eh. Yung merong isip. Yung may isip, baka sa aking tansya, yan kasi basang-basa na po kayo eh, Mr. Sibak Eduardo Villanueva.
Walang personalan po. Matagal ko nang hinahanap sana yung sagot niya, hindi ko makakita. Buti nakakita ako dito na interview ng Channel 5, TV5, News 5, everywhere. O, kaya no copyright ha. Balita po ito. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang ano. Salamat po, Panginoon Diyos ha. Pagbibigay mo ng liwanag sapagkat ang gusto mo ay ang katotohanan. Hindi po yung kasinungalingan, sapagkat yung kasinungalingan ay kay Satanas yun. 1:8:44. Ang nature ni Satanas ay sinungaling. Kaya sabi na ngayon, ang bagong pangalan ng iyong anak, Joel is Lying. Salamat po, Panginoon Diyos. Baguhin mo po ang kanilang mga puso, yung mga tao ayaw pong mag-iisa sa mga katiwalian, sapagkat sila po ay mga biktima lang din ni Satanas. Baguhin mo po sila, Panginoon Diyos. Hallelujah. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayong mga nanonood, wala pong personalan nito, ano? Biblia pong ginagamit ko. Ang tinuturo ni Jesus, katotohanan. Dapat stand tayo sa katotohanan. Stand the truth. God bless us all. Like and share at i-share nyo po sa iba. Ito po ang inyong kaibigan, Brother Manny Bautista, isa po senior citizen, stroke nurse at person with disability. Ito ang katotohanan ayon sa Poimen, ang Biblia ng mga pastor. God bless us all po. Bye-bye.